Smile, smile, smile. Ash.
Hello, guys! Sa public kami, guys. Public.
So dito umpisa naman tayo magtrabaho. Sila pala. So dito yung itatayo natin na farm para sa babuyan sa area na to. So dito tayo mag-umpisa sa pagpapagawa. So ang nagtrabaho diyan mga pinsan ko rin, si Toto GB yung foreman dyan, saka si Pax, silang dalawa. At saka si ano pala, si Alan. So dito tayo mag-umpisa magtrabaho para sa gagawa natin na maliit lang na babuyan. So igagawin natin dyan concrete para ano na siya, yung stable na yung housing. O di ba sa nakikita nyo, mga simpleng paggawa lang yan, mano-mano, dahil nga kulang tayo sa mga kagamitan, kaya mano-mano lang yung paggawa natin dyan sa project na to. At yung hollow block na yan na iba, ginawa na nila kasi nagpabili rin ako ng paggawaan ng hollow block para makagawa sila doon ng sarili mismo. Yan. At sila-sila lang yan nagtatrabaho, silang apat, minsan tatlo ang nagtatrabaho dyan. At minute ko lang kasi nga gumamit kasi sila ng mga sounds dyan, kaya iwas copyright, kaya tinanggal ko na lang yung mga sounds nila, kaya voice over muna ginawa natin. So yan yung ginagawa nila ngayon, mano-mano yung pag ano ng pagmixing ng simento saka buhangin. Yan, para dyan sa project na yan.
So medyo mainit yung area na yan dahil nga wala pa tayong bubong. At so nakita nyo mayroon na yung piling para sa division natin sa ating babuyan na ginagawa. Yan. So may division na yan sa gitna. Tibali malaki-laki lang konti ito kasi umabot rin ito ng 45 feet tapos 15 feet ang size niyan. Tapos dito sa dulo na to, yan dito, ito, yan ang gagawin kong bunghouse ito. Yan, bunghouse yan. So mayroon pa tayong natira na dalawang box. So yan yung lalagyan natin ng division din kung ano yung maganda. At soon matatapos na rin to. At abang-abangan nyo itong project na to pag matapos to kasi i-upload ko rin yung mga video nila na binibigay sa akin dito. Yan. So ito na yung nagawa natin ngayon. Ito yung unang part. Ito yung part 1 natin na video dito sa area na to. Maluwang pa yan sa baba mga ka-cookers. So meron pa tayong ipa-project dyan na iba kung ano yung maganda pag matapos na natin paggawa tong isang project na nauna. At dyan sa baba na yan mayroon tayong gagawin at i-improve pa natin yung baba na yan. Tapos ito, pagkatapos nitong project na to, lalagyan naman natin ng bubong, tapos finishing. Lalagay pa tayo ng flooring, tawag nito, flooring pala, flooring. So maglalagay tayo dyan ng flooring at finishingan pa natin. Tapos maglagay tayo ng extension dyan sa baba uli pag matapos na yung project na yan. At dito sa taas nitong area na to, may pinapagawa rin ako dyan, pero sa ngayon hindi ko muna ipapakita sa inyo. Saka na pag matapos tong project na to, saka ko ipapakita yung sa sunod na gagawin natin sa taas. Yan. So medyo gumasto rin tayo dito ng tamang-tama lang. Hindi naman natin pwede sabihin na malaki. Kung sa amin na mga mahirap, malaki na ang nagasto dyan. Kung sa amin na mga mahirap. Pero sa inyo na may mga kaya, baga baliwala lang yung ginasto nyo dyan kasi maliit lang naman yan eh. Pero kagaya namin na Mahirap lang. So, ang ginasto namin dyan, medyo malaki na para sa amin ang nagasto dyan. So, ito si Pax, siya yung nagmamanage dyan sa area na yan. Napakasipag na bata. At minsan siya lang mag-isa nagtatrabaho dyan sa area na yan. At see you soon sa susunod at nagagawin natin na video. I-update ko rin kayo dito sa project na to pag matapos. At salamat sa lahat sa bumuo sa project na to. And God bless sa ating lahat. Maraming salamat. At healthy, healthy lang tayo.